Bungo Ghost Hunter thirteen. Subscribe.
Hello guys, welcome back sa channel. Ah, nandito ako sa N L E X. Welcome back sa channel. Ah, ay mga aso pa. Oh, ayun, mga dog, makukulit pa naman yan, ano? Hello guys, baka may ahas dito. Kung bago ka lang sa channel na ito, pindutin ang notification bell, mag-comment, at mag-like. Welcome back in channel. Wow. The, ito yung N L E X. Ah, napakaliwanag yun. Mga paradahan ng mga sasakyan. Baka may paparamdam dito, baka may ahas dito. Kaya tingnan natin. Kaya guys, samahan niyo ako dito. Tingnan niyo yung mga lugar na ito. Yan. Ito yung N L E X. Kung bago ka lang sa channel na ito. Kagabi, ang lakas ng ulan, hindi ako makapag-vlog eh. Kaya guys, samahan niyo ako. Ha? Tingnan natin, inaapakan ko mga putik. Welcome back in channel. Huwag makalimutan ang Batang Bungo Ghost Hunter thirteen. Hmm. Ito yung first time ko lang ito napunta sa N L E X. At inaapakan ko ito, medyo malambot eh. Putik na. Kagabi kasi lakas ng ulan eh. Mm-hmm. Tingnan natin baka may mga ahas gumagapang.
Kaya samahan niyo ako guys. Hello guys. Kung may nakakita kayo ng multo dyan, ng mga hagit dyan, ng ligaw na kaluluwa. Ah, ito pala yung sapa. Parang sapa to. Parang, parang may tutusok sa akin. Hmm. Ito yun. Ito yung N L E X. Hmm. Alam mo, may nahanap ako ng pera eh. Masabi nila, may nagpaparamdam dito, may nagpapakita ng babaeng white lady. Pag nakita kong white lady, riripin ko. Joke lang. Yan, haba yan. Abot ng papuntang Quezon City. Mga guys. Mga bro. Yan. Dito natin. Ano ito? May tubig na to. Hmm. Tignan ko, baka may, may ahas dito. May ginagapang ahas dito. Yan. Mga parada ng mga sasakyan. Kung may kayo, may nakakita kayo ng white lady, sabihin niyo sa mag-comment kayo. Comment down below. Hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi lakas ng mababasa yung camera ko eh. Ito, tingnan natin dito. Maputi kasi. Panoorin niyo po ah, YouTube channel ko, Batang Bungo Ghost Hunter thirteen. Baka may ahas dito. Tingnan natin. Pag nakita ko white lady, re-repin ko.
Wow.
Wala nang, wala nang ano. Wala nang intro-intro. Ah, guys, tingnan guys. Ayan, may narinig yata ang tao. May ano. Baka may ahas dito. Kaya pupunta ko sa kabila. Titingnan natin sa kabila. Baka may tao. Kung kayo guys, tingnan ng ninyo ang dinadaan ng mga white lady dito. May bata daw, naglalakad. Sabi niya may bata daw naglalakad. Hi guys. Ah, Kung bago kayo sa channel na, mag-subscribe kayo, mag-comment kayo sa akin, mag-like. Ang batang bungo ghost hunter thirteen. Hindi na kayo makikita ko. Nakakatakot. Nakakatakot, guys. Ah, uh, shoutout sa mga viewer. Shoutout sa mga viewers. Balda para ko. Tingnan natin mga guys. Baka may white lady dito. Baka may naapakan ako ng ahas dito, guys. Mga guys. Tingnan natin, guys. Kung may naririnig kayo ng elemento, mag-comment po kayo. Nasa nasa baba tayo ng N L E X. Tingnan natin baka may ahas dito. Kung bago kayo sa channel na to ha, mag-subscribe kayo po sa akin.
Ito ng sana may kaibigan ng mga duwende. Mga bagong duwende naman. Si Jan, wala si Jan eh. Kaya nag-vlog ako. Parang pulso yata ito ah. Tignan natin kung pulso to. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Oh, pulso ba to? Tabi-tabi. Pulso ba to? Baka hindi pulso yun. Baka sinasadya lang ito. Yo guys, mag-comment kayo guys, mag-comment. Aha! Titignan natin, baka may ahas dito. Baka maapakan tayo na ahas, matuklaw tayo dito. <coughs> Baka mahagip niyo yung camera guys. Dati wala pang, wala pa tong L S to. Dito ako dati nakatira. Dito ako lumaki sa Valenzuela. Wala pang, wala pang N L E X to, wala pang tulay ito. Oh guys. Wala pa. Kaya yung, dito na natin. Guys. Baka may ahas dito. May tao ba dyan? May tao ba dyan? May tao ba ito?
Ha. Puro mga damo dito. Dito sila nagtatago ng mga hinahanap ng mga uh, ng mga, mga malalamig na ahas. Naghahanap ng malamig na pwesto ng lugar. Dito yung parada ng mga sasakyan. Ginawa ng paradaan. N L E X. Hi guys. Ito yung mga sapa. Mm-hmm. Yung mga ano, maraming mga damo. Ang sabi nila guys, mga bandang ano, bandang alas dose, yan, napaparamdam, napapalabas yan. Yung dinabidyo ko ng balete, dyan lang, malapit lang, lalakarin lang konti. Yung part one, part two, puno ng balete. Pasensya na kayo guys, uh, busy-busy ako sa trabaho, hindi ako nakakapag-vlog. Kaya yun, hindi ako pumasok ng Lunes. Eh, tumatamad ako pumasok. Guys, tingnan natin, baka may ahas. Yan, puro tubig lang to. Tignan natin guys, baka may ano eh. Mm-hmm. Lalakarin natin. Medyo madulas, baka mabasa-basa pa. Yeah guys. Mamayang alas dose, eh ako dumating na ako, mag mga nine na ako. nine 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 thirty na siguro ako. Na, guys. <coughs> Yan po. Daanan ng sasakyan. Guys, hanggang dito na lang tayo guys. Um, kung bago kayo sa channel ko, mag-like, mag-comment, mag-share, subscribe. Ah, uh, wala tayong makakita siguro. Susunod naman sa sementeryo na naman sa Malabon. Abang-abangan niyo sa Malabon, sa Rebulto ng Demonyo. Guys, paalam kayo guys. Bye-bye.